Para sa sinamanan, alam ng puso, sa dilim mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manluluti, di ka pasisigil. Sa lagat at tundok, sa simoy at sa lagit mo baba, may hilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isat ng watawat mo'y tagumpay na natin. Ang lituin na tarong niyang kailan Pa may di magdidilim Lupa ng araw na wal At ipagsinta Buhay langit sa pili mo Ang hindi kaya ng pag May magapi At mamatay ng dahil sa'yo <laughs> <laughs> Thank hey. hey.